Behind the scene. Ito yung behind the scene.
Mga 1 minute para may commercial.
Ayan, nayusan niya papa niya.
Ikot-ikot ka.
Shh! Shh, doon na.
Ito ka na lang yung sa ganyan.
Huwag sa baba, mag-ikot ka.
<laughs> Ayan o, may cleavage siya.
Mag-ikot ko.
Oh, no. Oh, no.
Ano?
Otlo, pwede magpa-picture.
Hanggang pababa, hanggang pag ganun.
Pwede ba kuya? Mamaya.
Sandals, sandals. Sandals ko, ah, masira. Ayan, yan na lang, yan na lang kaysa sa puti.
Ah, doon na lang isuot, kuya.
Ayan na, pwede na yan.
Doon na lang. Pag, ano, pag game na.
<laughs> Ang laki ng tiyan ni Op.
Pag game na.
Puro pag may bibili sa'yo ng pares, pwede ka ba suntukin?
Uy, si Pitoy.
Pag may bibili ng pares sa kanya, pwede ka ba suntukin? Fresh ba yung kami?
Dito gagawin sa likod ang kanyang challenge.
Matawag kuya. Suot ko na. Ano gagawin ko?
Fresh ba yung pares sila?
So guys, tapos na aming content. Tatanggalin ko na yung aking wig. Tanggalin mo na ba ang wig?
Hindi supportive.
Ah! Ah, ang init. May tao.
Oh, may tao sa CR. Sa Pearl ka magpalit.
Ala, sabi niya, hala, hala.
Asan yung ano?
Wait lang, upload.
Oh, blue.